So, eto ako, palabas na sa bahay, may dalawa akong check-in baggage. Hello, hello po, good morning. Dispatch natin this morning, today kasi ang flight natin mamayang uh, hapon na ng alas sais. So, ano nga ba ang dispatch? So, ang dispatch is a very important part ng ating uh, pagiging seafarer kasi that's the point or the, that's actually the last day na meron tayong interaction dito sa opisina dito sa Pilipinas before tayo sampa ng barko. So ano ang dispatch? Ito yung dispatch.
So ito na at uh, sa dispatch, kukuha natin yung ating mga papeles, ticket and everything. So ito na, set na tayo. Mamayang hapon yung flight. Let's go!
So, eto ako, palabas na sa bahay, may dalawa akong check-in baggage, isang hand carry at isang maliit na shoulder bag para sa aking mga personal na gamit. Kumuha tayo ng Grab taxi para dire-diretso. Well, hindi ko talaga matansya, no? Sa katagal-tagal ko nang nagbabarko, etong dalawang bagahe ko, laging puno, lagi ako nagbabawas. Alam nyo ba, nakailang beses ako ng bukas at sarado nito para mas streamline lang yung bigat. So, ang bigat niya was twenty-one and twenty-two. So, ang final, nabawasan natin tuloy ng ilang shorts at shirts. Big shoutout sa aking videographer na si Luis. Yeah! So, since uh, nasa taan na lang tayo, papuntang Terminal three, napakalapit lang at Skyway pa, dinaanan namin. So right at this moment, uh, iniisip natin kung anong gagawin natin una pagdating sa barko. So ang ginagawa ko mostly is gumagawa ako ng checklist, uh, kung anong gagawin na itatanong. Kasi although pabalik-balik tayo doon, pero of course marami rin tayong malilimutan. So best thing is that checklist ang gagawa natin para wala tayong ma-miss kahit isa. Alam nyo, real talk, sa ganitong scenario na bumabiyahe papunta sa airport, I always think at the very same moment yung bumabiyahe pero arrival na. Darating din tayo dyan. So ilang kembot lang, tanaw na natin ang Airport Terminal three kasi Qatar Airlines ang ating sasampahan. So ito na, International Airport ng N A I A. Yes sir. Big shoutout pala kay Kuya Driver, and I'm very sorry I forgot to bring with me the sticker. Anyway, salamat sa suporta pag, sa pag-follow sa page ha. Well, nakakatuwa lang si Kuya kasi sabi niya first time niya raw may pasaherong vlogger. Yes sir, vlogger. <laughs> Yeah. Ito, piece of advice din sa mga travelers. Of course, it's very nice to travel very early kasi para walang hassle, walang pressure at dire-diretso lang. Wala pa masyadong tao. Well, eto, pagpasok natin sa entrance, diretsong tumbok sa Delta counter. Ang kagandahan dito bro, wala pang nakapila kasi ang counter actually is officially closed, although meron nang nakatambay, nagche-check ng dokumento. So, going back, ang total bagay natin is thirty-eight point nine kilograms. Alam nyo ba na I am allowed twenty-three kilograms per baggage? Napakasayang naman ang binawas ko dun kung alam ko lang eh. Anyway, sa isang iglap, nandito na sa atin ang ating boarding pass. Siyempre, dapat hubad ng sapatos pagdadaan sa mga security areas like this. So, gate one one five tayo at uh, doon na tayo maghihintay. Pero bumalik ako kasi wala pang tao eh. So, eto nangyari. So, I went to look for a coffee shop. So, sa pabalik-balik ko, eto lang ang walang tao.
Ang Katunings, makabayan na panlasa. So ang napili natin kunin dito ay ang pasta pesto na chicken. Okay rin naman, and they have also a hot brewed coffee. Yun ang the best. So dito na ako tatambay. One hour before boarding, pupunta na ako sa aking gate na one one five na malapit lang dito. Yun lang po, ciao!